Po ako.
Ano yung problema mo sa gabi?
Ito po, masakit po siya kapag ka, ano, nakahiga po ako. Eh, hindi po ako pwedeng stay lang sa isang side. Pag tumatagilid po ako, nadadaganan ko to. Minsan ginaganon ko po siya kasi ngawit na ngawit na siya.
Oo.
Masakit po.
So ilang months, ilang years yung ngawit?
Ano na po, hindi po, nung simula po nung na-stroke ako.
1 year na yan mahigit?
Opo. Ano po siya, na ganyan na po siya. Eh, sabi naman po ng, ngayon po, oh, nawala po yung sakit.
Kamusta naman ngayon na tinerapi ni nung tinerapi ni TV Bisaya 1?
Opo, nawala po yung sakit niya.
Ah, seryosong usapan. <laughs>
Opo. Wala po talaga.
Ah, yun po yung iniinda mo. Na matagal mo na iniinda. Sinabi mo pa sa doktor mo yan, di ba?
Opo, sabi po nila, ano na po, pagod na sigurong kumilos yan kasi ano, siya po yung laging kumikilos. Oh, nawala yung sakit niya.
Ha?
<laughs> Nawala po yung sakit dito. Nawala po yung sakit.
Seryoso ka?
Opo. Nandito na ako sa kaliwa. Sinasanay ko siyang gumawa. Eh, siguro, tama yung sabi ng doktor, nangawit na, napagod na.
Ah,
Kaya yun. Eh, ngayon po, ganyan.
nawala na.
Nawala na po siya.
Grabe, no? Eh, maraming salamat po sa pagtiwala.
Maraming, maraming, maraming salamat din po sa inyo. Sa ginagawa niyo pong pagtsatsaga para po gumaling ako. Tv Bisaya 1, maraming salamat po.
Walang anuman po.
Sana marami pa po kayong matulungan.
Okay. Mga kababayan ko, nawala na daw ang matagal ng iniinda ni Nanay Tess yung sa kanyang braso, dahil nung simula nung na-stroke siya, ito lagi ang ginagamit niya sa kaliwang bahagi. Kaliwang bahagi ang ginagamit niya, Nanay Tess. Sa ngayon ay naging okay na ang lahat. Maraming salamat po sa pagtitiwala, Nanay Tess.
Maraming, maraming salamat din po.
Luzon, Visayas at Mindanao, kayo naman ang susunod na pupuntahan ni TV Bisaya 1. TV Bisaya 1, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only chiropractic, hilot massage, bone sitting, and therapy. Maraming salamat po.
If that isn't love, the ocean is dry. There's no stars in the And the sparrows can't fly if there isn't love. The heavens
Yung anak ko po.
There's no feeling like this.
<laughs>
If that isn't love, if that isn't love, the ocean is dry. There's no stars in the sky, and the sparrows can fly if there isn't love. The heavens are me. There's no feeling like this.
Oh, nawala yung sakit niya.
Ha?
<laughs> Nawala po yung sakit dito. Nawala po yung sakit.
Seryoso ka?
Opo. Problema ko po.